Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng konting kaalamang legal. Medyo natagalan ako ngayong bumalik para mag-vlog kasi dumaan ng mga bakasyon, yung ating Holy Week. At ito, mag-uumpisa muli tayo ng pagbabahagi ng ating yung konting kaalaman natin at para naman na mabahaginan ang mga viewers ko dito sa aking vlog. Okay, binabati ko yung aking mga subscribers. Ang dami nang nagpapa-shout out ay hindi ko mabati <laughs> lahat kayo. Pero ako yung nagpapasalamat sa patuloy ninyong panonood nitong aking mga vlogs. Yung aking mga viewers, yung mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel. Kung nagustuhan niyo itong aking vlog ngayon, ay paki-like ninyo. Yung mga bago, paki-subscribe. Mag-subscribe po kayo dito sa aking channel at paki-share nitong aking mga vlogs. Ano po? Okay. Sa ngayon, meron tayong panibagong topic. Ito ay tungkol sa yung sanlaan ng lupa. Ano ba ang dapat malaman at gagawin kapag nasa ganitong transaksyon? Alam niyo, kaya ito ang pinili kong vlog ngayon ay dahil maraming nagpapadalang mga tanong sa akin sa comment section nitong aking vlog. At dahil medyo mahaba ang discussion nito ay dalawang part ang ginawa ko. Hinati ko sa part 1 and part 2 ang discussion na ito. Ito tungkol muna sa paggawa ng dokumento ng sanlaan, yung real estate mortgage contract o kasunduan ng pagsasanla ng lupa. Yan ang i-discuss ko ngayon. Part 2 ay yung paano naman magremata, paano nareremata ang isinanlang lupa kung sakaling hindi makabayad ng amount o ng halaga ng yung mortgage ng pagkakasanla. Ano po? Okay, umpisa natin. Karamihan sa nagpapadala sa akin ng mga tanong ay kapag may sanlaan, ang ginagawa lamang ay ibinibigay yung titulo sa pinagsanlaan, pagkatapos ay yun, kung halimbawa babayaran o bibigyan ng pera ng pinagsanlaan yung nagsanla ng let's say 200, 300,000 pesos. Yun lang. Merong isang kapirasong papel na Isasaad doon na sinasanla ko ang lupa't bahay na ito kay Mr. A at ako ay nakatanggap ng 300,000 pesos. Buti, meron pang ganung dokumento. Kasi pag minsan talagang verbal lamang yung sanlaang nagaganap. Nako, eh, napakahirap po niyan. Saka, ayon na rin sa batas, merong tinatawag na required document para maging valid, enforceable ang sanlaan. Ano po? Okay. Unang-una, sa paggawa ng ano muna, ng real estate mortgage contract. Kapag merong magsasanla at merong pinagsanlaan, dapat pumunta sa abogado para ang abogado, notaryo publiko, ay gumawa ng real estate mortgage contract o kasunduan ng sanlaan ng lupa. Opo, ilalagay doon sa kontrata na yon yung mortgagee, pangalan ng mortgagee, mortgagor. Yung mortgagor, yun ang nagsasanla. Yung mortgagee, yun ang pinagsasanlaan. Naka-indicate sa dokumentong yon ang pangalan ng dalawa, tirahan, may asawa ba, Filipino citizen. Okay. So, ngayon, kung married ang nagsasanla, dapat, at yun ang nakalagay sa titulo ng lupa. Dapat dalawa silang pipirma sa doon sa dokumento na ginawa ng abogado. Hindi pwede yung isa lamang ang magsanla sa mag-asawa. Hindi pwede. Magiging null and void ang sanlaan sapagkat dapat nakapirma pareho mag-asawa. Hindi natin alam, baka hindi naman alam ng isa na isinasanla na niya yung property, lalo na kung halimbawa separated sila. At yun naman pinagsanlaan, dapat ay alam din yan na dapat kapag dalawang nakalagay sa titulo mag-asawa, pareho sila dapat pumirma sa kontrata, kasunduan ng sanlaan. Okay. So yan ha, mahalaga po yon. Nandun yung pangalan ng parties, mortgagor, mortgagee, nagsasanla, pinagsanlaan. Okay. Naka-indicate din doon yung kung anong isinasanla. Usually nga, ang kailangan sa sanlaan, lalo na sa lupa, ay yung description ng lupa, title number, pagkatapos yung technical description, tinatype yon o ine-encode ng law office. Ano po. At inilalagay din yan sa huli na Nilalagyan din niya ng period o panahon ng sanlaan kung kailan pwedeng tubusin ang pagkakasanla. Usually pag yung sa tao-tao lang ang nagsasanla, ano, eh inilalagay nila 6 months, 1 year to pay. Ngayon, merong buwan ng pagbabayad kung kailan, kung magkano kada isang buwan sa loob ng isang taon, nababayaran mo yung halaga ng pagkakasanla ng property mo. Okay, naka-indicate dapat yon doon sa ano, sa real estate mortgage contract o sanlaan ng lupa. Okay. Nakalagay din doon, dapat ilalagay din na just in case hindi matubos ang property ay dapat merong provision eh. Rather, may stipulation nakalagay na kapag hindi natubos sa halagang pagkakasanla with interest at sa panahong covered ng sanlaan ay mayroong karapatan ang pinagsanlaan na ang lupa o ang property ay rematahin o i-foreclose ng naaayon sa batas ng Pilipinas at sa pamamaraan o procedure na itinilaga ng batas. Dapat merong ganoong stipulation na nakalagay sa kontrata. Sapagkat yun lamang ang, kung sakaling ang hindi yan may mabayaran at maremata ang property. Ngayon, ang gagawin dyan ay mayroong procedure ng foreclosure. Extrajudicial foreclosure, tsaka judicial foreclosure, na yun ay i-discuss ko sa susunod na vlog ko. So ngayon, yan muna tayo. Kailangan naka-indicate yan doon sa ano, sa mismong kontrata na maaring rematahin ng pinagsanlaan ang property sa ayon sa batas na umiiral sa Pilipinas. Okay. Mga pointers pa Dapat, yun, balik tayo dun sa ano, hindi pwedeng magsanla, halimbawa ay nasa mother title pa without the consent of other, let's say, other heirs, ibang tagapagmana, magsasanla, isa lang, limang tagapagmana, isa lang ang magsasanla, hindi naman yun pwede without the consent of the others. Dapat yung pinagsasanlaan ay dapat aware din dyan na isa ka lang dito sa nagsasanla, eh apat kayong o lima kayong ano, heirs dito. Alam ba ito ng iyong mga kapwa tagapagmana? Dapat ang pinagsasanlaan din ay aware dyan sapagkat pwedeng ma-void, pwedeng ma-consider na void ang sanlaan, ma-cancel ang sanlaan sa korte kapag nangyari yan. Sapagkat doon sa limang heirs na yon, each one has already a right over the property. Hindi pwedeng yung isa lang ang magsasanla, covered lahat ng lupa, pagkatapos eh, sa kanya lang mapapupunta yung bayad. Hindi naman yan pwede. At yan ay pwedeng ma-declare na null and void. Okay. So, yan po ang tatandaan natin. Dapat nakadokumento ang sanlaan. Sapagkat kung hindi, hindi pwede yung ano, hindi mo pwedeng marimata ang lupa't bahay o ang property nang wala kang dokumentong ganyan, nang naaayon sa batas ng Pilipinas. Sa dokumento, bawal din yung may legal term na tinatawag na pactum commissorium, meaning na hindi dapat inilalagay sa mga kontrata ng sanlaan, kasunduan ng sanlaan, na kapag hindi nabayaran ang halaga ng sanla ay automatic nang magiging pag-aari ito ng pinagsanlaan. Hindi rin po yun allowed. Hindi, yan ay pinagbabawal ng ating batas sapagkat meron niyang procedure ng foreclosure. Merong extrajudicial at judicial foreclosure na tinatawag. Dumadaan muna sa ganyang paraan para mapasa kanya sa pinagsanlaan ang property isinanla. Tatandaan po natin yung legal term, yung legal principle na yan, pactum commissorium. Hindi yan dapat ilagay sa kontrata. At kung tutusin, ipinagbabawal po yun eh, yung hindi natubos ang ano, wala kayong dokumento, hindi natubos ang ano, ang sanla, hindi natubos ang lupa. Ngayon eh, automatic eh, magiging sayo na yung property. Hindi po yung ganon. Sapagkat alam naman natin na Yung halaga ng pagkakasanla, lalo na individual to individual, ay hindi naman yun ang halaga talaga ng lupa, na tunay na halaga ng lupa na ibinigay sa nagsanla. Kahit 1 million ng lupa, ang value lang ng sanla ay 300,000, kawawa naman yung nagsanla kapag hindi na niya natubos, pagkatapos ay automatic mapapunta na sa pinagsanlaan. Hindi po ganun ang batas. Meron pong tinatawag na foreclosure proceedings. Okay, so sana po yan. Yan po ang mga kailangan natin malaman para bago tayo pumasok sa transaksyon ng sanlaan. At yung tinatawag natin na shortcut na paraan ng pinagsanlaan ay hindi po yan naaayon sa batas. Kailangan tayong sumunod sa tinatawag na foreclosure proceedings, pero dapat yung unang part pa lang ay dapat meron tayong document na real estate mortgage contract o sa Tagalog, sanlaan ng lupa na dapat ay prepared ng lawyer at notarized ito. Okay, so sana po maliwanag yan at maaari niyong magamit yan in the future kung sakasakaling umabot kayo sa transaksyon o sa sitwasyon ganyan. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog.